Hi mga miso, ito na nga yung request nyo kung paano ba namin ginagawa ang affordable na fruit tea dito sa aming small business. So ito nga pala yung mga menu namin sa aming drinks.
O diba?
Makikita nyo talaga na napaka-affordable lang ang aming mga drinks. Kasi sa panahon talaga ngayon mga mi ay pamurahan na talaga ng mga presyo sa mga drinks, mapa-milk tea man, coffee or fruit tea.
Kasi kaya kahit
Talaga maliit lang yung tubo dito sa mga drinks ay nakipagsabayan na din kami.
kasi kahit
Maliit nga lang ang tubo nyo dito pero kapag dinagsa ka talaga ng maraming tao dahil mura na at masarap pa, talagang maiipon din ang inyong tubo o dilensya natin.
ay talaga. So ito na nga guys, para sa ating sixteen ounce na Y cup.
Ay, ganito nga lang yung measurement natin.
Kinuha ko nga itong isa sa bestseller namin, ang green apple.
Tapos, pinuno ko lang sa forty c c sa ating jigger measuring cup.
Pero kung wala naman nga kayong measuring cup ay pwede naman na three scoop or three pumps.
Saka naman nga natin ibuhos dito sa ating sixteen ounce na cup.
Bale, ang mga fruity pala mga mi ay may two base pala siya. Merong water base and tea base.
Pero ngayon nga, ang gagawin natin ay yung water base lang. So, depende na sa ating customer kung ano ba ang gusto nila, kung pwedeng tea or water.
Pero para sa amin talaga ay mas maganda yung water base kasi lasang-lasa mo talaga yung fruit syrup.
After nga natin malagyan ng kalahating tubig, ay saka naman natin ito paghalu-haluin.
Then dito naman tayo maglalagay ng ating fruit jelly. So one scoop lamang ito at okay na to.
Then saka naman natin lagyan ng ating mga nakrak na yelo.
Mas makakatipid ka nga kung may sarili nga kayong gawang yelo.
Plus one hundred percent nyo pang alam na malinis talaga ang ating pagkakagawa.
Ayan.
Paghalo-haluin lang natin ito para mahalo talaga yung fruit syrup at water.
Bali, dalawa nga lang
Lang yung size namin dito, yung una ay sixteen ounce, ito naman na next ay twenty-two ounce.
Kaya para sa ating
twenty-two ounce na cup, ang measurement niya naman ay sixty c c, isang forty at twenty.
blueberry nga pala itong kinuha ko dahil isa din ito sa aming bestseller.
Yung costing pala nitong fruit tea natin ay depende pa rin sa presyo ng bilihin sa inyo.
Kasi dito sa amin sa
Bayan ay may isang retail store na talaga na nandito na halos lahat ang pangangailangan ko sa aking negosyo.
kaya sa kagaya ko ngang
Nagnenegosyo ay less hassle na talaga at suki na ako sa kanila.
pero kung minsan nga ay na out of stock naman sila, sa online naman ako bumibili.
Kaya naman ilalagay ko na lang yung link sa ating comment section kung saan pa ang isa kong binibilhan ng supply sa ating negosyo names.
Ayan, pakalagay ng
Isang scoop din ng ating fruit jelly ay nilagyan ko na ng maraming yelo. Kasi may mga iba sa ating customer na gustong maraming yelo at yung iba naman ay less ice.
kaya bali
Mag-adjust na lang kayo sa tubig at yelong na ilalagay nyo dito sa ating cup. Tapos sa kanyo naman paghalu-haluin para halong-halo talaga yung ating fruit syrup at water.
at after nga natin matimpla ay hindi pwedeng hindi natin ito masealed.
Pero kung wala naman nga kayong sealer machine mga mi dahil nag-uumpisa pa lang tayo, option para matakpan ito at makapagnegosyo tayo ng mga drinks.
May isa pa ngang ganito nga yung itsura ng pantakip ko mga mi pag di ako nakakagamit ng sealer machine, lalo na minsan brown out dito.
Kaya kung nag-uumpisa pa lang kayo sa pagnenegosyo at wala pang sapat na puhunan para sa ating sealer machine, okay nang ganun muna.
Ay,
Tapos pag nakaipon-ipon na dahil sa tubo nyo sa mga drinks, saka naman tayo mag-upgrade, diba?
Ganun nga lang gumawa ng ating fruit tea. Napakadali at napaka-refreshing talaga.
Kaya pwedeng-pwede talaga natin
Natin ito mabenta ng twenty-nine to thirty-nine pesos lamang.
Kaya kung nagbabalak nga kayo
Kayo magnegosyo ng mga drinks ay pwedeng-pwede na kayo mag-umpisa.
follow and subscribe
Subscribe nga lang kayo ay marami na kayong matutunan sa mga negosyo ideas natin. Kaya yun lang guys. Thank you for watching. Bye-bye!